Good day mga kapatid, welcome to Sharpen the Blade. Share ko lang po itong mga napulot ko sa Dali Street din ho sa bayan ng Sariaya. Inihahatid ko ang aking anak gamit ang ating click. And then on the way sa school, nakita ko sobrang daming kalat nito sa karsada. Eh, makipot na naman, tapos busy street siya. So pagkahatid ko kay Rin, ay hindi natin natiis. Di tayo bumaba at ating inimis na rin utay-utay. Para ako nakipagpatintero sa mga nadaan. Pag naluwag ang karsada ay aking pinupulot. Makaisa, dalawa, tatlo'y na piraso ay tatabi ulit tayo. So buti, hopefully walang nabutasan sa inyo. Danas ko pong mabutasan ng bike, motor, at sasakyan. So sinabi ho kasi ng Biblia na gawin mo sa kapwa ang nais mong gawin sa iyo. Eh di tayo po'y kinonvict ng Panginoon na hindi ipagpasawalang bahala at may masasalanta na rin. Ayun ho, eh di sana ho ay ride safe sa inyo lahat. God bless you all.